Ano ang tanda ng sala, Ustad? O pagpasok ng sala? Yung ba yung adan o yung oras? Oras. At hindi ang adan. Kasi ang adan, pwedeng late yan ng bago nag-adan yan. Basta pumasok ng oras ng sala at bago nag-adan, basta sigurado ka na yung oras ng sala pumasok na at matatalakay natin yan. Basta pumasok ng oras ng sala, saka nag-adan, yung sala mo tanggap. Kahit nakakaadan lang, kahit nakakaadan lang. Kasi ang adan is simbolo lang. Sagisag lang yan at hindi yan 100% ang oras ng sala. Simbolo lang yan. Naintindihan? Kaya naman sa mga babae, ang tanong nila, "Ustad, pwede na ba kami magsala habang nag-aadan? At hindi pa tapos ang adan?" Kasi ang mga babae, wala silang salatul jamaah. Alam mo ibig sabihin ng jamaah? Ang jamaah, kongregasyon, grupo sa masjid, yung sama-sama. Pinakamababa, dalawa. Ang babae, pwede na yan siyang magsala kahit nakakaadan pa lang. Ibig sabihin, pagkarinig niya ng adan, pwede na siyang magsala. Pero anong mainam? Ang mainam sa babae, patapusin niya ang adan. Bakit natin kailangan, kumbaga, bakit natin pinayuhan ang sino man na gustong mag-advance ng sala kahit pwede na magsala? Kasi yung sunna na babasahin mo sa adan is napakainam. Kasi hanggat sa maidua mo, maipanalangin mo yung dua pagkatapos ng adan, ay magkakaroon ka ng karapatan sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na mamamagitan siya sa iyo na papasukin ka sa paraiso. So, i-grab natin yung oportunidad na pagkatapos ng adan, di ba? Mayroong dua na Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma hanggat sa dulo niya. Naintindihan? So, pwede nang magsala ang babae kahit hindi pa tapos ang adan, pero ang pinakamainam, patapusin niya ang adan. Kung yun ang itanong nila. Kung tanong sa, "Pwede na ba kami magsala kahit hindi pa nag-adan?" Pwede na. Basta oras na lang, sala. "Ustad, pwede ba kami magsala kahit kakaadan pa lang at hindi pa tapos yung adan?" Pwede ka nang magsala. "Ustad, pag Jumaah, araw ng Jumaah." Kasi dalawa ang adan ng Jumaah. Ang adan ng Jumaah, usually sa mga bansa na sumusunod talaga sa tamang paraan ng adan, ang unang adan is maaga, hindi pa po oras ng duhur yon. Pag doon ka nagsala, hindi tanggap ang sala mo. Kasi ang mga babae, wala silang salatul Jumu'ah, ang sala nila ay duhur. Sa bahay, ang kanilang sala ay duhur. Pero pag nagsala sila ng Jumu'ah sa masjid, hindi na nila kailangan magsala ng duhur. Kung ang adhan sa masjid, usually kasi ang adhan ng Jumu'ah sa pangalawang adhan, duhur na talaga yan. Pag nag-adhan na sa masjid, kahit hindi pa tapos ang khutbah, pwede siya magsala kahit nag-adhan pa lang sa masjid sa Jumu'ah, basta duhur na. Pwede sila magsala habang nagkukhutbah ang imam sa masjid. O pwede rin silang magsala pagkatapos ng khutbah, pagkatapos ng sala. Kasi hanggat, take note, hanggat hindi pa papasok ang susunod na sala, wala ka pang kasalanan. Para sa inyong kaalaman, ha? Especially sa mga babae, hanggat hindi pa papasok ang susunod na sala, wala kang kasalanan. Intindihin natin, ano bang ibig sabihin ng ipinagpapaliban ang sala? Anong naintindihan niyo?